Pero very, ano ha, parang very good relationship na kayong cast. Is this parang very good chemistry, working relationship na yung energy nito? Is that true? For yung cast members, parang talagang you get along well na so far?
The good thing is they just met yesterday.
Ah, really?
Yeah, they just met yesterday for the first time working together, and that's what I appreciate now. Ngayon ko lang, habang tinatanong mo, <laughs> biglang, ngayon ko lang naisip na parang wow, kahapon lang, kakastart lang, pero they're already working on their chemistry, na sana wala nang ilangan sa isa't isa.
Oo nga eh.
Nagkaroon ako ng hope na okay. <laughs> Okay.
Yeah, and like of course
Yeah.
Okay.
we're a small cast and we really have to work together and yeah, just help each other. Yeah.
Yeah, the vibes are vibing. Go ahead.
Ano, kasi si Jello directed, Kobe. I've worked with them na po before.
Yeah.
So, like, friends na talaga kami, even before this project. Pero with JMFyang kasi, yesterday lang talaga namin sila nakilala and naka-interact. So, it's nice also na before shooting, parang there's like a chemistry test already para during the set, like everything's lighter na. Like, wala na masyadong ilangan para everything will work out smoothly. Yeah.
Thank you. Last question na lang for Fyang and JM. Nakakailang shoot naman na kayo yung music video, mga ano. Hindi naman kayo nailang pagka may mga camera to still be yourselves. Napapansin niyo pa bang may camera since galing kayong PBB?
Siguro po nung una. Nung una-una. And then, ayun, habang tumatagal. And until now, ay nasasanay naman na po.
Yes, kasi siguro hindi naman na po mawawala na lagi kami nakakita ng camera. Kahit sa paglalabas lang kami dalawa. So parang <laughs> kung ano yung na nakikita nyo, eh sige, eto na yun.
Oo.
Wala, nasasanay na din po kami na madami laging camera eh. So, okay lang.
<laughs> Thank you guys. I'm looking forward.
Thank you, Miss Anna. Pero segue ko lang, no? At least sabay kayo, kumbaga, after paglabas ng PBB, yung journey nyo, kasama nyo yung isa't isa.
Oo.
Sa pag-figure out din ito.
Ay, kahit saan kami magpunta, dun siya, dun ako eh.
Parang kayong dalawa yung
Ano?
Eh!
pinakamagkakaintindihan.
So, wala na, na-distract na ako.
You know?
Kahit, hindi, uy, uy, wala to!
<laughs>
Hindi, kahit saan kasi siya magpunta, and kahit saan din ako magpunta, andun kami. Wala, andun kami para sa isa't isa.
Most of the time, yung work namin magkasama talaga.
Part na ng sistema nyo, no?
Oo.
Hinahanap yung isa't isa.
Ang buti nga, hindi siya nagsasawa sa mukha ko eh.
Oh, diba? There you go. We have Ren Narte of Mars Chica.
Congratulations po on your project po. My question lang po is for the cast. Since siguro nabasa niyo na rin po yung script po nyo, is there any instances or part ng script na nakarelate po kayo dun sa ipoportray niyo pong character?
Siya, yung character ko mismo is influencer. City influencer. And meron akong hometown, which is Laguna. And same thing din kay Jaja na meron siyang lola sa probinsya.
Yes. And ako, yung character ko mismo doon, alam mo yun, super, ang dami nilang similarities talaga eh. And also, nag-ghost na din ako tulad ni Jaja. Alam mo yun, madaming talagang, actually, parang pinalitan nga lang po yung pangalan eh. Dapat nga yung pangalan pa din doon, Fyang, kasi wala talagang pagkakaiba din. Siguro ang pagkakaiba lang namin is hopeless romantic.
Sino sa dalawa yung hopeless romantic? Yung character or...
Yung character kasi.
Yung character.
Yung character ko hopeless romantic. So, go!
Ayun yung pagiging family-oriented. At yun, yung respeto ng character na yun, hindi nawawala. At parang tunog, nagse-self-proclaim na ako nito.
Hindi.
Pero marami, marami din na similarities kay JM sa kay Wilberto.
Especially, <laughs> pagiging conservative niya.
Di ba? Alam niya, siya kasi yung gaganap eh.
There you go.
<laughs>
Yeah. Na-observe eh. Next, si V. Game?
I think po yung pagiging, ano kasi dito sa series, ang highlight talaga ng character ko is the friendship that I have with Jaja. So, I think in real life also, I'm the same friend as Emma kasi siya dito is very supportive of Jaja, but at the same time, if alam ko na, ay girl, wala nang pag-asa, tigil mo na yan. Parang ganon. Hindi ko siya kinukonsente kung anong gusto niyang gawin. Parang, if nakikita ko parang nasa stress na siya, diba? Like, it's time to let her know or let her feel na it's, ano na, stop mo na, hindi na tama to. Huwag na maging delulu. Tigil mo na yan, girl.
Wag naman sana, no.
<laughs>
Jello.
Ang similarities naman namin ng character ko na si Tony siguro ano, is yun nga, medyo ano siya, kengkoy siya. Well, masayahin. Kabaliktaran tulad nga na sinabi ni Treb kanina, na kabaliktaran ko siya medyo ano, ako medyo papansin ng onti <laughs> talaga. Oo. Kaya, oo, medyo bida-bida si ano eh, si Tony. Oo, yun.
Nakaka-curious ah, kasi before, di ba, nag-lord ka na rin sa He's Into Her. May mga differences ka na bang gagawin sa pagkakulit nilang dalawa?
Yes, Jay. Kasi yun nga, hindi ko pwedeng gawin yung ginawa ko doon kasi present time yun eh. Ito kasi nasa 70s era. So, yung humor, iba yung atake.
Yeah.
Yung itsura ko talagang...
<laughs> So dapat pala mas ano ka, mas kumakausap na ng mga tito-tita.
<laughs> Oo. Kaya maghanap ako ng kausap na nabuhay ng 70s.
Yun.
Talking stage kami.
<laughs> Ayan, how about you, Kobe?
Ako naman, I think I can relate to Val in terms of na he's loving siya. He's very loving. I mean, towards Jaja. I mean, he tries to really give her words of affirmation, which is one of my top love languages, I guess.
So ayun, like, I kind of relate to him on that.
Yung love language more of receiving or giving na
Yeah, give it like giving words of affirmation.
to your significant someone?
Yeah.
Gets. All right, there you go.
Ayun lang po. Thank you and congrats po.
Thank you.
Thank you so much once again, Ren Arte of Mars Chica.
Salamat po.
Up next, we have Carlos Aragon of Mega Kapamilya.
Yan, ako na. Kasi si Direk, marami siyang successful project. Hindi ba kayo na-pressure dahil lead star kayo ng Ghosting na to?
Ayun, hindi naman nalingid sa kaalaman na lahat na sobrang successful ng last na project ni Direk.
Yes.
So, ayun, somehow may pressure. Pero alam mo yun, nandun pa rin yung confidence eh. Yung confident kami na magagampanan namin ng maayos yung role. And at the same time, kahit, I don't know if I can say this, pero kahit ano expectation pa yan, ready kami. Ganun.
Yun na.
Ikaw, Fyang.
Alam mo, nakaka-pressure siya, of course, kasi ang daming successful na project ni Directed na, alam mo, super nag-boom din talaga and talagang inaabangan din ng lahat. And siguro masarap maging motivation yung pressure na nararamdaman namin ngayon kasi mag-expect lang kayo na mag-expect, kami na bahala. Nox?
On.
Ikaw na bahala.
<laughs> Ikaw, Kobe.
Para si Direk yung na-pressure.
Ay. Kobe, ikaw, hindi ka ba natatakot kay JM? Kasi for sure, meron ditong mga sweet na ano nyo ni Fyang.
Again, sa una, I was a bit scared, but sobrang cool ni JM. I mean, he's very respectful. He's very hardworking.
Sila may kissing scene.
<laughs> Sabi na tayo na lang dapat eh.
We may kissing scene po kami.
<laughs>
That's why medyo nervous. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. But I'm not nervous. I mean, I am a bit nervous, but I'm more excited than nervous.
Pero ikaw, JM, okay lang ba sa'yo na magkaroon sila ng sweet, sweet moment ni Kobe?
Sa akin wala namang problema eh. Siyempre, nandito na kami sa industriyang to, sa trabahong to. And I guess hindi naman, kumbaga kung magkakaroon ng ganong scene, nalabas ako, hindi dapat ako yung tanungin dun eh. Basta ako, suporta lang. At ang goal ko dito is yung mag-successful yung itong series na to. At alam mo yun, mahigitan kung ano man ina-expect ng lahat. Yan. Yun yung focus ko.
Pansin ko ngayon na parang sobrang lalim na ng mga Filipino words mo. Kung may sasabihin ka kay Fyang na isang word na Filipino na sobrang lalim dahil sa unang panahon ka pa galing, ano masasabi mo sa kanya?
Ikaw ay aking gory.
What is...
Gory?
Ay, hindi nila alam yun.
Sikretong malupit.
Kasi yun nga po, nag-uusap kami kahapon. And since ako, galing ako ng 70s eh. So yung salita ko medyo Jeprox, Jeprox ba tawag doon, Direk? So medyo balibaliktad ako magsalita. Tapos ngayon, nag-iisip si Si JM ng ano, endearment kay Jaja. Sabi ko, ang tawag mo na lang sa kanya, Gory. Sabi niya, bakit? Irog.
Yeah.
<laughs> Yun. Yun.
Doon na panganak ang Gory.
No.
Pero sa mga cast, sino gusto nyong maka-close pa dahil first time nyo lang pala nagkita kahapon? Yeah, sino gusto nyo maka-close pa?
Pero naman lahat. Lahat. Gusto namin mga close kasi ang hirap magtrabaho nang hindi mo close, di ba? So, and light yung lahat. Kay Kobe, kay Jello, kay Ate Viv, na super light ng aura nila. Alam mo yun, parang i-guide ka din nila since matagal na sila sa showbiz.
Guidance counselor pala.
Yes!
<laughs>
<laughs> Yes! Alam mo yun?
Guidance counselor pala.
And parang same-same din naman kami ng mga parang bubbly, alam mo yun, direct to the point din kami magsalita. So parang, hindi naman na mahirap yan.
Ito daw, tatanong ko daw, sabi ni Nika, <laughs> kung ano daw pipiliin nyo, kung yung press, yung nag-e-exist na red flag or yung ghost na green flag? As Fyang.
As Fyang, dito ako.
Oh!
Nox!
Oh!
Okay na yun.
Okay na to?
<laughs> Okay na to.
Okay. We got the shot.
Okay na to. Hindi, as Fyang naman eh, hindi naman as character.
<laughs>
O, dito ako.
Diyan ka na, okay. Thank you. Happy birthday, Fyang.
Ah, <laughs> salamat.
Thank you so much, Carlos Aragon of Mega Kapamilya.